Titas, mga plantitos. Today, ay uh, turo po natin kung paano magtanim ng petunia. First step is maglagay tayo ng lupa sa isang pot. Saka natin ilagay yung seeds ng petunia. O seeds ng petunia. So, didiligan po natin gamit po yung spray gun. So, ito guys, dapat ilagay natin siya sa shade. Ito mga three weeks na. So, kailangan natin itong i-transplant into seedling tray or pwede sa seedling bag. Ang gawin po natin is i-transplant po natin yung petunia sa seedling tray or seedling bag. Pero mas madali, ito ang seedling tree. So, sample lang po yan ha, para may idea po tayo. Simpleng idea. Ganyan, ganyan lang po. Ganyan lang kasimple. So, gamit tayo ng stick. So, ito. Ito lang simple guys, oh. Yan. Mm. So, ilagay natin dyan. Yan lang. So, ito na po yung seedling natin. Ganyan. Yan.